Mm. Idol.
Mm. Unsa man?
Unsa man na imong kambyada, idol? Wala.
Lain lagi naman ni bago man gani ko ani pag pagbag-o na mong kuha kay
I-on daw. Pwede nimo pandaron na sama na button.
okay. Kani mao ni start engine.
Mm. Mm.
Mm.
Ah, kuan ni siya hybrid.
Red. Yes.
Hybrid siya nya din.
O di ka kadungog sa motor nag-on.
Oo.
Oo. Then
Hybrid din siya din.
tanawa nga mo ako ang ako ang mirror kay oh, kamera.
Parking. Ay kamera. Uh, nasa likod.
Oo.
Mm.
Nya kani ah mao ran mao gyud ni akong wala ko ka get over kay gusto gyud ko atong taas-taas gini nga nanaon nimo.
So, mm.
Pero karon mura ko galuso gali galisok galuso <laughs> galisok radyo tanawa. <laughs> Ana ra.
Mm. Reverse
Run drive.
drive. Mm.
Ana ra na siya. Balik sa park.
Mm. Tangas ka sa bakilid.
Gusto dili lang nimo i i, i manual nimo imo ring i, na shift gear gani kita ng shift gear kani pahinay kani imong i-push.
Mm. Kana siya.
Oh, then kanang pakusog gamiton nako ni kanang modulhog ko nga kanang steep kayo.
Mm. Oo.
Ug patangas nga nakoy sunod kani ako ning gamiton po. Pero kung way ko'y sundan ako ra wala ra normal ra drive.
No. Oo. So, presyo ani iyang sakyanan is <laughs> sino ba?
Mm. Anta magsaba sa presyo.
<laughs> Sa tinuod lang guys. Uh, ako na lang mo istorya kay di man siya basta one hundred thousand dollar. So ako pasahero ko lang.
<laughs> Pasahero, patabang ko nimo uy, ikay mo drive halfway.
Happy.
Oh.
<laughs>
<laughs> Mabitag gidala ti ka.